Magandang araw mga Kalabers and welcome ulit dito sa ating channel. And in today's video ay gagawa ulit tayo ng isang effective fertilizer mula sa mga patapong prutas para naman ay hindi ito masayang. Kaya naman for today's video ay gagawa tayo ng fermented fruit juice. Ang fermented fruit juice po mga Kalabers ay isang organic fertilizer na madalas na ginagamit sa natural farming practices. Ibig sabihin ay makakapag-produce tayo ng isang natural fertilizer gamit ang mga prutas. Kaya naman mga Kalabers ay umpisahan na natin kung paano gawin ito. So unang hakbang na gagawin natin ay syempre i-ready yung mga gagamitin natin. Number one, itong ating mga prutas na gagamitin. Etong molasses na mabibili naman sa ating mga agri-supplies. At ito naman yung ating gagamiting timbangan. At syempre yung ating lalagyan ng gagawin nating fermented fruit juice. So ngayon, bale ay sa tabi muna natin to. So let us proceed sa pagbabalat nitong ating gagamiting prutas. Ginamit ko kasi ngayon mga Kalabers ay pinapakita ko sa inyo ay itong mga hindi na natin nagamit or nakain na mga prutas na nilagay natin sa refrigerators o yung mga ilang araw na actually to guys na naka-store dito sa aming ref. So hindi naman na namin makakain since ayan, pabulok na din and okay, pwede pa naman. Kasi kailangan lang naman natin is yung extract ng juice ng ating gagamiting prutas. So yun yung pinaka-essential na kailangan nating makuha sa paggawa ng fermented fruit juice. So bale yung prutas na ginamit natin ngayon ay ang papaya. So ito kasi uh, very rich din ang papaya sa mga nutrients, very nutritious. At syempre, hindi lang papaya yung pwede natin gamitin, meron pang iba't ibang mga prutas. Especially yung mga uh, matatamis na prutas ang ginagamit dito. Kagaya ng mangga, pwede rin yung saging, at kung ano-ano pa na pwedeng available na mga prutas dito sa atin. Mga Kalabers, advice ko sa inyo ay tapusin nyo po ang video ito para matutunan natin step by step kung ano yung proseso ng paggawa ng fermented fruit. Ang F P J o fermented fruit juices nga pala mga Kalabers ay talagang napaka-effective nito, especially when it comes to fruiting stages and flowering stages ng ating mga tanim na gulay, halaman o prutas o ano paman mga Kalabers. At pwede rin naman ito na gawing foliar spray. Sabihin, pwede natin itong gawing spray sa mga bulaklak, direktang spray sa mga dahon ng mga halaman para ma-absorb yung mga nutrients ng ginawa nating F P J. Hindi rin naman kasi ito basta-basta ang paggawa nito. May sinusunod din tayong panukat.
o ratio sa paggawa nito. So ang tuturo ko sa inyo ngayon na ratio ng prutas at ng molasses ay two is to one. Halimbawa po ay meron tayong isang kilong molasses ay meron din tayong dalawang kilong prutas. Ito talaga yung ginagamit kong ratio kahit pa sa ibang mga fertilizer na ginagawa natin, kagaya nga ng fermentedplant juices na meron din tayo sa uh, ating channel ng video ito. Pwede nyo pong i-search dito mga Kalabers, i-browse yung ating channel para matutunan nyo rin po kung paano gumawa nito at makikita nyo rin po dito sa ating naka-flash sa ating screen. So ngayon ay papakita sa inyo na titimbangin natin yung nagawa, uh, na-prepare natin na prutas na binalatan natin kanina. So ito, makita nyo na meron tayong almost kalahating kilong prutas na nakuha. So ito ang gagawin natin ay hiwain lang natin ito ng maliliit para mamaya mas madali na lang yung pagdudurog nito pag mimix natin dun sa ating iba pang ingredients. Paggagawa nga din pala kayo nito guys, so konting tips lang. Syempre, make sure na malinis yung kamay natin. Syempre para iwas din sa mga bad bacteria na pwedeng makapasok sa mga ginagawa nating mga fertilizers kagaya nito. So as much as possible nga pwede tayong gumamit ng guantes or yung malinis na uh, plastic gloves na pwede natin gawin sa pagmimix nito. Pero sasabihin ko sa inyo mga Kalabers na sa tagal ko na rin na gumagawa nito ay okay naman yung mga naging resulta. So hindi naman talaga siya agad-agad nasisira. Since itong ginagamit natin na molasses is may matamis siya actually. So kaya siya yung nagiging parang preservatives nito para mas ma-preserve yung ating fermented na fruit juices or yung fertilizer na ginagawa natin. So yun ay kailangan lang natin hiwain to kung gusto nyo natin na mas mabilis yung fermentation process nito ay kailangan durog na durog ito. Or as much as possible nga, kung pwede na tayong makagamit ng blender ay mas maganda. Ay mas mapapabilis at mas mae-extract yung nutrients and enzymes na makukuha natin sa mga prutas. Kaya naman ay sasabihin ko sa inyo na pag ginawa nyo to ay siguradong uh, malaking tulong ito sa ating mga pananim. Bali ngayon, ang gagawin na natin ay magmi-mix na tayo ng ginawa natin at pinrepare nating prutas na papaya. So ilalagay na natin ngayon sa ating lalagyan. Ayan, kailangan ay malinis ang ating lalagyan. Kung pwede, sterilize nyo, sterilize nyo mga Kalabers. Ayan naman, ayan, ilagay na natin ang halos kalahating kilo ng uh, prutas na na-prepare natin. So yun mga kalabers. And then, ang sunod naman natin ay ihahalo na natin ang ating molasses na one fourth kilo nung tinimbang siya natin dito sa ating timbangan. So yun, at ilagay na natin nga mga kalabers dito at isalin na natin. At timbangin natin ngayon para sigurado tayo. So ayan, nasa almost one fourth kilo yung ating molasses. Siyempre binawas ko na yan yung timbang ng ating glass. So para eksakto mga kalabers. So yun, at ibinubuhos ko na nga dito sa ating prutas na papaya. And ito na nga, at i-mix na natin to at dudurugin dito sa lalagyan. So gumamit ako ng plastics para sa kamay ko, syempre para uh, iwas contamination din and iwas uh, dumi. At syempre para malinis yung gagawin natin. So pwede kayong gumamit ng gloves. At yun nga yung sinasabi ko kanina is pwede rin tayong gumamit ng blender para at least mas madurog natin yung gagawin nating fermented fruit juices. So yun nga mga kalabers, thank you and sana makakatulong talaga. Kung nagustuhan niyo ang video ito, please uh, subscribe on our YouTube channel and please click the notification bell para updated kayo palagi sa ating mga uh, videos about farming at marami pang iba. So yun, at pwede nyo rin pong i-share, i-like ang video ito para sa mas marami pa nating mga kababayan na matulungan at mas makilala ang paggawa ng fermented fruit juices para sa ating mga pananim. So yun mga kalabers, at pigain-pigain lang natin to hanggang sa makuha natin yung pinakadurog na uh, itong mga prutas natin para syempre mas mabilis nga, sabi natin kanina, mas mabilis yung fermentation processes. At pagkatapos nga ng mga ilang linggo ay pwede na natin itong magamit. At sa mga susunod nating video ay ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-prepare ng pang-spray gamit nito at syempre yung paano mag-apply nito. And for the last part of the process is syempre ay takpan na natin at syempre ay i-store na natin to sa cool dry place para mas mapabilis yung fermentation process natin nito. So araw ngayon, syempre sa mga susunod na araw ay papakita naman natin kung ano yung naging resulta ng ginawa natin mga kalabers. So yun lamang po mga kalabers for today's video. Sana ay may natutunan kamo. And on our next video ay papakita ko naman sa inyo kung paano tayo mag-a-apply at magpe-prepare ng fermented fruit juices para sa ating mga halaman. So, so much for today mga kalabers. Thank you and God bless.